Masaya ka ba dito sa Canada o sa Victoria?
Oo naman.
Napanood niyo ba ako dati before you came?
Yes, bago, bago kami pumunta dito, ako, pinapanood na kita.
Ah. Talaga?
Kasi nag
Ay, talaga?
Oo, maganda dito sa ano, sa Victoria. Kaya lang talagang
Mahal. Aking pagiging undercover.
Don't do this at home.
Too hot. Dito na po kami. Uy, nahiya siya. <laughs> So eto na nga, mag-meeting kami dito. May business meeting kami ni Lou. So dito kami nag-decide na kumain kasi masarap nga dito at saka sikat ito sa Victoria. Kaya try nyo rin pag may chance mga besh. Ay naku, kung nanonood kayo sa akin, alam nyo naman yung favorite ko dito, yung spicy seafood udon.
Sarap.
Masarap talaga. <laughs> Ay, yan masarap yan?
Ang sarap.
Panalo.
Panalo.
<laughs> So, ikaw, so far, ano, masaya ka ba dito sa Canada o sa Victoria?
Oo naman.
Promise? Walang sa halong ano?
Oo, masaya. Kasi, um, dahil sa age ko kasi na to, it's not all about me anymore. It's about my children and the next generation.
Ah. Ah, yun pala.
Yun. It's like, you know, um, giving them the legacy. Parang ganon. Parang ako yung mag-umpisa for my kids.
Ah, oo, tama. First generation nyo dito, gano'n.
Exactly.
Tama. Kami rin, first generation namin yan.
Yeah. Kasi diba parang sa age natin, hindi na talaga for us eh. Parang I mean, oo, oo, okay dito, parang maraming opportunities. Diba? But then again, um, it's not about us anymore.
Totoo. Totoo. Ako din eh. Saya naman talaga sa Pinas.
Oo, masaya talaga sa Pinas, diba? Madaming dagat and everything, ganyan.
Oo.
Parang relax, relax. But then again, kung relax, relax ka lang, pero nganga ka, <laughs> wala din.
Oo, wala din, no?
So, yun.
Totoo. Agree. Hindi ko pa makalimutan ito. Ma- Manineglect pa siya, oh. Kainin natin siya, mga besh. Ayan. Pero huwag niyo kalimutan mag-eat, mga besh. Wow! Na, na-take out namin yung, ano, kasi hindi namin kaya ubusin, ang dami. Masarap eh. Sarap, no? Panalo talaga to. Chicken karaage and, ano ba yung, bino- ah, the spicy seafood udon. Panalo, no? Sarap, no?
Hello, yes.
Dito lang yan sa Novo, mga besh. Huwag kayong makakalimot. Ayan talaga, favorite ko yan. Favorite ko yan. Dito tayo sa Rolls and Rolls naman. Mga kapitbahay lang po kami, no? <laughs> Hello! Kamusta naman? Hello, kapitbahay. Hi! Dito, mga rolls lang dito. Kayo ba gumawa? Ay, <laughs> sarap. May ano di kayo na share. Talaga naman. Diyos ko, parang ang dami na naman. Talaga naman itong dalawang to.
Ang dami.
Napakadami. Kasi gusto din niya mag-alam sa bal balang araw. Magkano mga ganito?
Balang araw talaga.
Oo. Kasi mamaya, ito na naman sila sharing kasi.
Aso kung itong
Yung buo na yan, how much is it?
depende.
Ito po yung ah, M M A, tapos Lucky Strike, Victoria, tapos
Ah, seven seven, mga ganyan. May mga seven seven, may mga
pero ito po, iba po to kasi request po nila ate to eh.
request. Wow, social.
Parang, parang ano to, wala po sa wala po sa minuto eh.
Special. Oh. Ako mo lang din, oh, thirteen, may five, may five, may ano. Mura talaga dito mga best Rolls and Rolls. Tsaka favorite ko talaga siya kasi napakaganda, napakasarap.
Hello po, pa-shoutout po.
Dali, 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 dali. Napakaganda mo, dali, magsabi ka.
Shoutout po, John Pasquil.
Oy.
My name is Carol Ann. Hello, hello po.
Thank you, thank you sa Rolls, ha. Nakakaya talaga dalawang. Ay, I know, kaya nga sabi ko, patay kayo sa akin sa Vancouver. Habang abala kami nakikipagkwentuhan, si Lou ay nagmo-model na ng mga rolls. O, di ba? Pwede na mag-advertise. Tikman mo dali! Naku, ang sarap nito, promise. Excited talaga ako patikim kay Lou to kasi talagang napakasarap nito at saka hindi talaga ako mapapahiya. Talagang as in, ang sarap-sarap niya. Hindi ko na siya talaga makalimutan.
Sarap dito.
Ito favorite ko to eh. Tikman mo lahat. Para maka, paano, para, para alam mo kung ano.
Oo, busog na busog na. Muna ako, sige.
Mm. Uy, napakasarap.
Ah.
Pwede ba pakainin ng maliit na lang? Bibigyan ko sa hati kami.
Favorite!
Salamat. Ang sarap, di ba? Kahit ano. Ay, magama ko ako lang.
Yung melt sa mouth.
Mm-mm. Di ba? Sarap?
Oh.
Oo. Madali, kuha ka ng ano mo gusto mo.
Thank you. Hindi.
Oo, hindi na, hindi kinakain. Ito, ito yung request nila. Ito ba yun? Parang galit, no? Ito ba yun? Ito ba yun? Parang naghahamon eh, no? Ito ba? Pinagmamalaki nila. <laughs> Ito siya. Ay, naku, nalaglag.
Ay, natanggal na yun. There you go.
Alfredo. Sobrang fresh. Hindi na ako magaling mag-ano.
Thank you. Ano
Magaling siya kasi mag-ano eh, mag-chopstick ako hindi eh. Anong pangalan nito? Ay, wala. Uh, request pala nila to.
special request.
Tikman natin. Ano?
Lagyan natin ng konting
Mm. Ang sarap. Ano mga nakalagay dito?
sarap.
Kaya nga eh. Talaga naman dalawang yun, no? Kaya nga, may special ano ah. Next. Ito. Ano to?
Ay, parang hindi tayo kumain sa kabila.
I know, parang ano, parang mga patay gutom pa din. <laughs> Parang hindi kumain eh, no? Mm.
Grabe.
Ito yung isang favorite din. Yung meron sa amin sa gitna, nakala mo simpleng ano lang. Ito na, apak-apat ko na. <laughs> Ang takaw talaga, Mex, ay, totoo. Siya mahilig siya sa sauce, ako hindi. Ito kasi talagang ano eh.
Ano, ano kaya to?
<laughs> Ano, nakakapag-charge.
Sarap! Panalo!
Panalo.
Sarap!
Panalo.
Buti pa kayo araw-araw nakakain nito. Natawa na hindi ko ka.
Nagsawa na eh, no?
Ang dami libre, no? Bait na may-ari nito eh.
Mabait kasi yung ano namin talaga.
Boss, o kung kumakain, hindi talaga kakain ng family ko yan.
Seryoso ba yun?
Oo, ako lang kumakain ito eh. Sige na kayo na yan. Nakasarili lang. <laughs> Salamat ha.
Seryoso ba? Kuha ko talaga.
Oo, hindi kumakain mag-ama ko. Ako lang.
Bakit?
Maarte na pang yan. Si Blair, pwede pa pero nasisira lang ang ano eh. Kasi hindi ko naman kaya ubusin. Ay isang bulo, isang buluhan. Ito pa, kunin mo pa to.
Eh, hindi na.
Ito.
Okay, kasi yun lang yan eh. Oh, sige. Eh, okay na yan.
Hindi. Hati talaga dapat. Ito pa oh, besh.
Hindi, okay na.
Sige na please.
Kumuha na ako.
Ay, no, last time wala sila. Nakabili ko. <laughs> Naisa ko sila. <laughs> Naisa ko sila na wala sila. <laughs> Kala nila ha. <laughs> Lagi libre, nakakahiya. Kaya patay kayo sa akin sa birthday ko. Gaganti ako!
Thank you.
<laughs> Ganti-ganti lang. Lintik lang, walang ganti. Tapos trabaho sa Pilipino, pag hindi ako nakatatrabaho, sila. So talagang hindi kami magkakasama.
Oo, ito pa. May sauce pa. Okay na ako.
Uy, lagay mo na dyan.
Okay na yung sauce.
Ito kaya ko sa kotse ko, ikaw.
Parang yung hindi mo ko ihati.
Okay lang. Hindi talaga. Joke lang, joke lang. Hindi lang ganun. Tinakot. So, ikaw January, siya February. So, how is it naman? Anong anong feeling ba? <laughs> Napanood niyo ba ako dati before you came?
Yes, bago, bago kami pumunta dito, ako, pinapanood na kita.
Ah. Talaga?
Kasi nag-search na ako.
Ay, talaga? Hindi ka, parang natatawa naman ako na ano, sabi ko, pa- paano kaya? Kasi ako lang yung madalas talaga pupunta kung saan saan. Yung ba yun? Or kasi napuntahan ko na yung Nobo, tsaka yung Rolls and Rolls. Ah, I see. So how is it? Eh, nagustuhan niyo ba? Nagugustuhan niyo bang
Oo, maganda dito sa ano, sa Victoria. Kaya lang talagang mahal ang cost of living.
mahal? Kailangan magmayaman tayo. Yun ang goal.
Talaga.
Yun, yun kasi ako sa akin, ayoko talaga umalis eh. Lalo na yung may mga forest fire, na ano ko na-realize ko na, ah, shit, pagka pumunta ako sa iba, yun ang magiging problema ko.
Oo. Yes. Kaya,
So sabi ko, tama lang pala hindi kami umalis.
tsaka ano, minsan nagtatanong-tanong din ako sa matatagal na. Sabi ko sa kanila, ba- bakit nag-stay kayo dito ng twenty years? Bakit hindi kayo pumunta doon sa ibang province na ang mura lang? Ganyan. Sabi nila kasi daw dito, talagang i-enjoy mo. Mahal nga yung cost of living, pero yung ah pwede kang makapasyal, pwede kang, tapos abot kamay mo lang yung lahat ng mga needs mo, ganyan. Hindi katulad sa iba na parang magta-travel ka pa ng gusto.
Oo, totoo yun.
So may Pero parang lonely.
Oo, oo, yun. Yun din yung naano ko eh.
Parang ano, parang a few months mo lang ma-enjoy yung summer.
Ay, yeah.
Unlike here, parang
Maganda nga yung bahay mo kasi talaga kailangan mo magstay sa bahay. Yun yun eh. Totoo yun. Kaya parang sabi ko, do you want that kind of life? Kasi di, nakaka-depress dito sa Canada. Aminin, sa, sa, sa panahon, sa pinakain, sa ano. So, kung makakadagdag pa yung lagi ka sa bahay, parang wala lang, no? Yeah, sa tama.
Hindi, natutuwa lang ako kasi na-meet kita ng personal.
Ay, ay, sa- salamat!
hindi ko rin kasi makompose, pero, uh, I mean, tao lang naman tayo. We have to acknowledge our struggles, paghihirap, ganyan. Normal lang yun. But then again, isipin mo lagi yung, yung future. Ano ba yung, bakit, bakit ka ba nagpunta dito? Yun yung isipin mo eh. You have to go back to that para ma-inspire ka pa rin, ma-motivate ka pa rin to go on, to move on, kung ano ba talaga yung gusto mo, diba? And for me kasi, it's not for me kasi sa age ko nga, diba? Parang, it's really not for me anymore. It's not for, for me and my husband. It's really for our children and yung sa next generation. Kumbaga, ikaw yung nagbigay ng legacy na, oh, at least nagkaroon sila ng magandang buhay, you know, that, you know, you're giving them free education, uh, not just only free, pero best education that, you know, they could ever deserve. Ano ba naman yung ano, may background music?
I know, right? Ikaw ay anak ka na at asawa?
Ay, oo, meron. Yung anak ko, ano, nandito na rin.
Ah.
Ano, dalawa muna kami, noong February, dalawa muna kami ni husband ko. Tapos, after, nung May lang, sabi ko, after three months, kasi nag-promise ako sa anak ko. Sabi ko, after three months, kukunin kita. So, nagkatotoo, after three months nga, nakapunta siya dito. Tapos, inano ko na lang siya, pinasabay ko na lang sa kakilala namin.
Oo, ganun naman dito eh.
Yan. Pag pagdating dito, yun, natuwa din ako kasi parang na-enjoy ng anak ko. Na-enjoy niya talaga.
Talaga?
Oh, actually, yung mga bata, mabilis sila mag-adjust.
Yes.
Yung anak ko, parang, kasi dito pala, pag nagpunta dito sa Canada, parang yung mga bata pala, merong mga certain na parang activity or ano ba, yung class na kailangan nila pagdaanan. Kasi nga, syempre, hindi naman sila ah, English speaking, kumbaga, parang gano'n.
Mm-mm.
Pero yung anak ko kasi hindi, dahil siguro nag-i-English talaga yung anak ko.
May assessment.
So, so parang hindi na siya pinaganon. Parang akala, kinausap nga ako nung teacher, parang akala daw kasi talaga nila, dito lumaki.
Yes.
Kasi parang enjoy na enjoy talaga siya dito. Yun yung para sa akin, panalo na. Kasi nag-enjoy siya dito eh.
Yes.
Parang gustong-gusto niya yung mga kaibigan niya dito. Take note ah, walang kaibigan Pinoy yung anak ko.
Sabi ko sa'yo, kahit ako eh, wala talaga.
Puro lokal yung ano, ah, kaibigan ng mga anak ko. Tapos sinusundo pa siya ng parents nung mga kaibigan niya sa bahay, ganyan.
Ako ganun ako.
As in, super enjoy siya. So for me, panalong-panalo talaga yon. Kasi sa Pilipinas, di naman niya nagagawa.
Sinusundo namin ng mga ano, ganun talaga dito. Susundo, ako to, yung mga, yung tropa ng anak ko ngayon, tropa ko dati yun eh.
Oo.
Oo nga. Sinusundo ko pa yun sa soup pa. Hindi mo susunduin ko sa soup, pupunta kami ng Kahuchen.
Layo!
Tapos ibabalik ko pa yun doon.
Layo. Oo.
O sabi ko, ngayon, tropa mo na yung anak ko, ganun din gagawin mo sa anak ko ngayon. Ganti-ganti lang. <laughs>
Hindi, maganda kasi like, oh, parang, oh, ma, manood kami ng sine, ganyan. Or mag-ano lang sila, uh, PlayStation sa bahay, no, ng classmate, or magsa-soccer sila.
I know, sleep over.
Alam mo yung mga gano'n, natutuwa ako kasi, I mean, sa Pilipinas, I don't think na magagawa niya yon kasi may takot ka eh, na
Medyo mahirap gawin yun, nakakatakot kasi. Ang cute nila, may mga ano, supply-supply. Alam mo, ganyan din kami dati. Tim Hortons ako noon. Kaso kami ang lalayo ng kapitbahay namin. Kaya kami lalayo pa talaga. Ano yung pagkain nyo? Oh, ang cute! Ang dami! Oh my God! Tingnan mo, napakabait ng boss nito. Bye-bye! Ay, bye. Thank you sa rolls. Eto, oh. Ito ka na. Roll and roll! Thank you! Ay, bago nga kami umuwi, eh, ito nga ay nagdaan muna kami sa Edison College, Canada. Pinakita niya sa akin itong uh, eskwelahan nila. Ayan. Ang ganda ng school, promise. Napaka aliwalas, ang neat, ang clean. Anyways, yung full video ng tour na ito ay susunod sa video na ito. Kaya pakiabangan yan mga besh. Kasi napakaganda ng uh, presentation at napakaganda ng explanation ni Miss Lou. Salamat po sa tour and pakiabangan po yung video. Sarap. <laughs> Hindi ako yung sushi lover talaga. Pero ito kasing roll and roll. Sobrang sarap talaga ng meron sila. Sobra. Mm, sarap. Sarap yung bagong ginawa nila, ano, nila Mary sa akin, kakaiba. Sarap. Mura lang yun eh. Favorite ko talaga doon. Mm, sarap po. Ay, nalaglag. Sarap po. Mm. Mm. Ah. Sarap. Grabe, kahit busog na busog na ako, naubos ko pa rin siya. Namit to. Thank you po. Ubos. Kailangan kasi ang sushi ubusin kaagad eh. Buti tinulungan ako ni Blair, kinain, sinubuan ko habang nag, uh, naglalaro ng computer. Napakain ko siya ng lima, hindi niya alam. <laughs> No, hindi naman siya mahilig din. A- ako, kumakain lang. Pero kasi itong ano, itong mga sushi, kailangan kainin kaagad eh. Pagka hindi mo kaagad kinain, matigas na siya kinabukasan. Ganun.